Makapunta kaya din sa Balisbisan.
Papunta siya isa sa ano, P N G.
Makapanguha ng gulay. Ay, ari palang okra ko na eh.
Hello.
Magu ah, gugulang na. Ay, ari napak napakasarap sa patis ng tulingan. Saka rin kamatis.
Sinaing ano?
Ay, pag ari nayak-yak eh, napisa eh.
Naka, ay siya.
Tapos nasabuyan ng patis ng isda eh. Pagkasarap ng ulam na re. Tapos ari pang, tingnan natin ring talong kung mayroon, hindi man na rin araw-araw ay kulay ube. Ari yung talong na violet, akala ko yung puting tawag sa Batangas eh, talong na inaraw-araw, hindi naman pala rin inaraw-araw, parang binuwan-buwan.
Buwan-buwan.
<laughs> Tapos aring sitawan, pupunta kami sa sitawan, di ka islaw.
Ay, naloko na.
Ay, masarap mamitas ng sitaw eh, pag wala yung may-ari, talagang makakap <laughs> makakapamili ka ng gusto mo.
Makakapamili.
Eh, nasa kaya may-ari na rin?
Nasa biyahe.
Parang malayo ang may-ari na rin. Parang alam namin eh, nasa France ang may-ari na rin. <laughs> Ay, tuwan-tuwa. Ay, hindi naman niya binakuda. Eh, di tuwan-tuwa ang mga mamimitas. Ay,
Ay, salamat sa binhi.
hinihintay lang naman siya makaalis eh. At sadyang ari aming ilala, ihahalo sa sinigang na buto-buto. Ay, di pagkasarap na na rin. Ay, sasarap naman ang lasa ng gayo mong pita sa Balisbisa na ibang may-ari. <laughs> Ang sarap ang kainin. <laughs> Ay, tapos, ta- tapos tayo sa may-ari nito pag-uwi. Kundi, ay, mapalitan ng sitaw.
Walang pambinhi.
Eh, wala pang pambinhi eh. Eh sabay, bubunga pa naman aray bago mag-winter.
Hello. Hello, ko na mata.
Kadami eh, nakuha. Parang naka dalawang bungkos. Ay, tuloy pa eh. Sino kaya rin nangunguha nga rin? <laughs> Ay, hindi. Palibasa ay walang bakod. Ay, husay. Tapos na. Ay, talagang kulang lang ay pati ugat eh, dalhin.
Sagad.
Ha? May, may bulaklak pa dyan ng kalbasa, pre.
Sagad bata.
Kuhanin mo na rin. Pwede rin yung panghalo diyan.